Sa likod ng masasaganang ani at masustansyang pagkain na hinahain sa ating mga hapag ay ang walang sawang dedikasyon at pananaliksik ng ating mga siyentista at eksperto. Kaya ngayong araw, makakasama natin ang ating mga eksperto mula sa Philippine Rice Research Institute, Central Luzon State University at Philippine Carabao Center upang alamin ang mga programa at makabagong teknolohiya na tutugon sa mga pangangailangan ng ating magsasaka at mangingisda.
Sa pamamagitan ng programang Lakbay-Agham na inilunsad ng National Academy for Science and Technology, layo nito mas ilapit sa publiko ang karanasan ng mga Filipino scientists at itampok ang kanilang mga tagumpay pati na rin ang mga institusyong kanilang kinabibilangan. Layunin din ng programa na ipakita ang mahalagang papel ng agham at trabahong ginagampanan ng ating mga eksperto para sa pambansang kaunlaran. Kabilang narito ang importansya ng pagbuo ng mga polisiya at programang nakasentro sa mga pag-aaral. Ayon kay Doctor Jaime Manalo, ang head ng Socio-Economics Division ng Philippine Rice Research Institute, ang mga pag-aaral at polisiya ay mahalagang naipaparating sa publiko sa paraang madaling mauunawaan ng kahit na sino.
One of our findings is scientific relevance does not always merit public attention. <laughs> That's the sad reality. <laughs> So what we do at PhilRice, we try to work hard in trying to take advantage of all the platforms we have. Ang tinatawag, ang tawag doon sa communication research ngayon, um, sa public understanding of science discipline ay direct to the public route communication. So you do your Facebook, you do your um, LinkedIn, you do your um, whatever, um, ano na ba, X, X na ngayon, di ba? Wala yung Twitter. So, <clears throat> ganun siya. We experiment, and, and, and I think that's one thing where PhilRice is actually good at. We have a good pool of development communicators where we try to experiment on our messaging, experiment on our messaging. Um, halimbawa, <clears throat> if you just say it's a low G I rice, someone who doesn't know glycemic index will not even react. But if you say that, hey, it has implications for people with diabetes, then that, you know, that creates interest. We need to find our audience where they are. Um, it's not communication based on what might work for us, but what should work, what might work rather for our audience. So it's always audience-centric. And I think that's one thing that PhilRice is good at. PhilRice understands its audience.
Bilang isang agrikultural na bansa, mahalaga rin pagtuunan ng pansin kung paano mas mapapataas ang produksyon ng ating mga ani sa kabila ng nagbabagong klima at panahon. Yan ang binigyan diin ni Doctor Ruel Suralta, ang Chief ng Department of Agriculture Crop Biotechnology Center.
Kasi ang, ang tinitingnan kasi natin, ang problema natin ngayon is paano natin pa pataasin yung produksyon.
Pataasin natin ang produksyon na hindi natin nasisira ang kalikasan. Hindi natin nasisira, nami-maintain natin yung health ng soil. So, while we are increasing the uh, production, hinahanapan din natin ng paraan na yung plant ay makakatulong din siya na makonserve yung soil uh, resources. So, dapat masustain natin. So, yung power ng biotechnology is we can uh, produce a plant na mataas ang mataas ang ano, mataas ang ani na ito ay hindi nakakasira doon sa ating sa ecology, sa kalikasan. So ito yung tinatarget natin. So it's a race against time. So kaya nga ginagamit natin yung biotechnology para mapabilis natin uh, na ma-produce yung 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 technology natin.
Sa Central Luzon State University, isinilang naman ang makabagong inobasyon sa pagbuo ng produkto mula sa isdang tulad ng tilapia. Kabilang na dyan ang tilapia ice cream at tilapia oatmeal cookies. Malaking tulong ang mga makabagong produktong ito para sa mga tilapia farmer.
One of the uh, uh, we, uh, problem or gap that we uh, in, intend to, to solve in this product is the declining fish consumption among children since two thousand seven. So one of the inno- innovative ways to encourage children to eat fish is by enjoying ice cream with fish in it, right? So yung po yung isa na isang malaking factor din. At least will helping ano, uh, us at least kahit paano makatulong ma-alleviate yung malnutrition problem ng bansa. And then what is the uh, important and significant impact? For the farmers, yes, because um, we training them, no, uh, from tilapia grow out management to processing. So we share them the technology on to how to eliminate the fishy aftertaste of smell of tilapia. So they can actually supply to us, no? Sure market na po. So ganun din sa Carabao uh, raisers kasi we're using Carabao's milk dito. So additional revenue uh, for them. So may sure market na po sila. And so far, so good. Uh, nagiging sustainable naman po, no, yung aming partnership.
At para naman sa ating mga eksperto mula sa Philippine Carabao Center, nakatuon ang kanilang mga gawain sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga kalabaw at maging sa pagpaparami nito. Malaki rin kasi ang naitutulong nito para sa mga magsasaka.
First and foremost, kaya kami naggawa ng breeding program is not for P C C. Ang laging nasa isip ko dyan is itong ating mga farmers, yung ating mga nag-aalaga ng kalabaw, na sila naman dapat talaga ang makikinabang dito sa ginagawa namin pagpapataas ng lahi.
Sa patuloy na paglipas ng panahon at hamon sa sektor ng agrikultura, mahalagang kilalanin at pahalagahan ang mga taong nasa likod ng siyensya. Kaya't patuloy po natin suportahan ang siyensyang may malasakit at ang mga taong buong pusong naglilingkod para sa bayan. Ako po si Christian Karagayan, delivering science for the people, one D O S T for you.